Magandang araw mga bata! Alam mo na ba na ikaw, ako, at tayong lahat ay isang komunidad? Komunidad! Ngayon, hawak ko ang isang mahiwagang mapa. Ito ang mapa ng aking komunidad. Oops! Gusto niyo bang makita? Kaya naman ihanda mo na ang iyong sarili. Makinig ka ng mabuti at talasan mo ang iyong mga mata sa mga ipapakita kong larawan. Ako nga pala si Ate
Ate C J!
J at sasamahan ko kayong alamin kung ano nga ba ang komunidad.
Ito ang mapa ng aming komunidad. At sa loob ng aking mapa ay makikita ang aming tahanan. Ito ang tahanan kung saan nakatira ang aking pamilya. Makikita rin malapit sa aming tahanan ay ang simbahan. Ito ang simbahan kung saan sama-samang nananalangin ang mga tao. Malapit sa aming simbahan ay ang health center o hospital. Dito, pumupunta ang mga tao upang magpakonsulta o magpagamot ng kanilang nararamdamang sakit. Makikita rin sa aking mapa ang bahay pamahalaan. Ito ang bahay pamahalaan kung saan pinamumunuan ito ng kapitan kasama ng mga kagawad upang mamahala sa kaayusan. Malapit naman sa bahay pamahalaan ay ang pamilihan. Ang pamilihan ay pinupuntahan ng mga tao upang mamili ng mga pangunahing pangangailangan.
Makikita rin sa aking mapa ang paaralan. Ang paaralan ay kung saan naroroon ang mga guro at ang mga mag-aaral. Makikita rin dito ang pook-libangan. Ang pook-libangan ay kung saan maraming bata ang naglalaro at naglilibang. At ang mga ito ay siyang bumubuo ng isang komunidad. Dahil ang komunidad ay binubuo ng paaralan, pamilihan, simbahan, pook-libangan, sentrong pangkalusugan at panahanan. Katulad na lamang ng nasa larawan na ito. Ngunit mayroon din namang mga komunidad kung saan hindi lahat makikita ang mga ito. Ganto rin ba ang nakikita mo sa iyong paligid? Ang komunidad ay binubuo ng pangkat ng mga tao na naninirahan sa isang pook na magkakatulad ang kapaligiran at pisikal na kalagayan. Alam niyo ba na ang isang komunidad ay maaaring matagpuan sa kapatagan, sa tabing dagat o ilog, sa talampas, sa kabundukan, sa industrial, sa lungsod o bayan? Kaya naman halika't samahan niyo akong basahin at tandaan ang mga mahalagang nakasulat sa likod ng aking mapa. Ang komunidad ay binubuo ng paaralan, pamilihan, simbahan, pook-libangan, sentrong pangkalusugan, at panahanan. Ang komunidad ay maaaring matagpuan sa tabing dagat o ilog, kapatagan, kabundukan, lungsod, o bayan.
Ngayon alam mo na. Teka, hindi ba't ikaw, kasama ng iyong mga guro at iyong magaganda at gwapong mga kaklase, ay nasa paaralan? At ang paaralan ay isa sa mga bumubuo ng komunidad. Kaya naman ikaw, ako, at tayong lahat ay isang komunidad. At naalala niyo bang ang paaralan ay isa pa lamang sa mga bumubuo ng komunidad? At yan ang tatalakayin natin sa susunod nating pagkikita. Sa ngayon, makinig muna kayo ng mabuti sa inyong butihing guro. Magandang araw sa inyong lahat hanggang sa susunod nating pagkikita. Dito lang yan sa Talakayan kasama si
Ate C J!